Assalamualaikum warahmatullah at magandang araw po, magandang gabi mga kababayan. Ano niyo po sa kaguluhang nagaganap ngayon sa bansang Palestine, ano po sa pagitan ng Israel at ng mga Palestino, ano po ay napilitan po akong magsuri at magsaliksik, ano po. At uh, napilitan ko po tuloy buksan ng Biblia, no? Para magbigay ng kaalaman, dagdag kaalaman sa atin lahat. Okay? So ito po ang aking natuklasan sa pagsusuri ko sa Biblia. Ayan. At uh, sana dagdag kaalaman sa ating lahat. So meron po ako ditong Biblia na King James Version. Ano po, ito yung bago-bago, no? May diglot pa po ito, no? Na madalas na gamitin ng mga pastor sa kanilang pangangaral kasi ito po ay uh, gold, no? Gold Bible pa nga po tinatawag na gold, uh, ano po ito, no? Cover by gold. Ayan, kaya medyo may kamahalan ang Bibliang ito. Ah, ayan, no? King James Version na dalas gamitin ng mga pastor at ng iba-ibang mga denominasyon. Ayan, ano po? Alam nyo ano nakita ko rito sa Bibliang ito? Ha? Ito pong bandang likod ay may mapa, no? At color dahil bago siya, no? nineteen ninety-five po ito na-publish eh. No, ayan, no, nineteen ninety, ah, nineteen, oh, nineteen ninety-two by Philippine Bible Society, no? nineteen ninety-five, nineteen eighty-two pa, ito yung Tagalog old version pala, nineteen eighty-two. Tapos yung English Tagalog English version nineteen ninety-five. Ayan, okay? So ano yung natuklasan ko dito, nakakatuwa. Dito sa likod ng Bibliang ito, no po, ay may mapa. No po, ano yung mapa nakalagay? Ayan, no. Oh, nakalagay mismo title. Hindi po hindi po mga Muslim ang gumawa niyan, ha. Palestine ng panahon ng pamumuno ni Joshua, no, at ng mga hukom. Ayan, ano? O ayan. Dito titingnan natin dito, ayan, o Gaza. Ayan, sa may daliri ko, ayan, o Gaza. Ayan. O Jerusalem, Bethlehem, Hebron. Ano po? Ayun yung mga lugar sa Palestine. Ayan yung mga lugar na kung saan ay uh, uh, tawag ay Palestine, lupain ng mga Palestino. Kailan yan? Noong uh, fourteen to eleventh century B C, no? O, so, bali three hundred years, no? O, pero before Christ, B C, no? Ay grabe, one thousand four hundred years, no? O talagang ang bansang Palestine ay talagang existido na. Ibig sabihin, ay talagang may Palestine. Eh dito po wala, nung one thousand four hundred, no po, B C, eh wala po tayo mababasang bansang Israel dito sa loob ng Palestine. Wala, no? Ni anino, wala po tinatawag na bansang Israel, no? Ayan po sa panahon ng one thousand four hundred years, ha? O, labing apat na siglo, no? fourteenth century before Christ. O, yun, no? O, you see, binabasa ko lang. O, dito naman po, ah, An- sa kabilang ano naman, pahina, ayan, tinan, magkano lang, oo, lilipat na ako sa kabilang pahina naman, Palestine in time of Jesus. Ayan, oh, kita nyo, Palestine in time of Jesus, twenty-eight A D. Oh, tinan po natin kung ano, kung meron na bang bansang Israel. O, ayan po yung Gaza, oh. Oh, Judea, ayun po yung Hero- Bethlehem. O, ayun po yung Jerusalem. Ano po? O, di po ba? Yan yung lugar ng, na matatagpuan natin sa Palestine, mga kapitolyo dyan, <laughs> mga syudad dyan at mga region. Ayan, oo. You see? O, wala po tayong makikita dito ni uh, anino ng bansang Israel. O, makikita natin Samaria, Perea, Judea, Idumea, ayan, ano po, o, di ba? O, ayan, Arabian Peninsula. O, wala po tinatawag na bansang Israel. Ayan, ah, o, di ba? O, ayan po yung, ah, ito yung bagong publish, no, noong nineteen ninety-five ng King James Version. O, nandiyan mismo yung mapa sa likod. Tignan nyo, oh, may mapa pa pala yung Bible ko. Hindi ko pinapansin, ngayon ko lang po pinansin ito ngayon dahil nga sa nagaganap na kaguluhan. Ano po? Ito naman, pupunta naman tayo dito sa isa kong Biblia. Itong Biblia ko pong ito, sabi ng lolo ko sa tuhod, namana niya pa ito sa kanyang lolo. At ito ay lumalabas, sabi ng lolo ko, ito ay mahigit ng three hundred years. Ano po, kaya talaga namang ano, no, pinakalumang Biblia. Tingnan niyo, talaga naman, ano po, at ang papel nito talaga namang kulay brown na dahil sa kalumaan. Ano po, at humihiwalay na nga po yung mga pahina, oh, dahil sa kanyang kalumaan. O, ano po, ayan, oh, tingnan niyo, humihiwalay na, oh, oh. Namana ko pa po ito sa lolo ko sa tuhod. Ano po, at uh, ingatan ko raw dahil ito ay napakatanda ng Biblia, three hundred years na po, no? O, tingnan niyo, oh. O, di ba? O, ito nakakatuwa dahil alam niyo naman, siyempre, noong mga panahon ng three hundred years mahigit na panahon na nakakaraan, walang tinatawag na uh, mga colored-colored, walang pang-print na colored, no? Magi sa T V, no? Magi sa T V, ano lang eh, black and white nung lumabas ang T V, di ba? Yan, wala pa yung mga colored-colored na yan. Kaya tinan nyo, yung mapa ngayon, sa likod ng Biblia kung lumang ito, no, mahigit na tatlong daang taon na, ang Biblia kong ito, ano, tinan nyo naman po, no? Kulay brown na, talagang grabe, antigo po ito eh, antik talaga. Ano po? Ayun. Oh, tinan po natin, sa likod pala ng Bibliang ito, na napakaluma ko ng Biblia, may mapa rin. Yun nga lang, black and white, hindi kagaya dito na colored. Ayan, no, colored. Ano, colored, oh, tinan nyo, oh. Grabe, siyempre, colored, oh. O, di ba? Balikan natin. O, di ba? Colored, oh. You see? O, dito naman po, o, ayan, black and white. O, tingnan natin ngayon. Makikita natin ngayon dito ang mapa ng Arabian Peninsula kasama ang Canaan, ang Gaza, ang Jerusalem na kung saan ay Palestine na lugar, Syria, ayun, Egypt, Gosen, Sinai, Arabia, Midian, o ilang na, Babylonia, na ngayon ay tinatawag natin Iraq. Ano po, Mesopotamia, Assyria, yan. O, dito tayo tumungo dito sa lugar na kung saan ay nagkakaroon ng kaguluhan. O, di ba? Ayan, o, Gaza, Jerusalem, o Bersaba. O, ayan na po. O, wala po tayong mababasa dyan na tinatawag na Israel. No po? Walang Israel na lugar, walang bansang Israel, no? Kundi ang makikita natin diyan ay lupain ng mga Palestino. Ayun na nga, pinatotohanan ng Apo dito, eh, oh, na bago pa dumating si bago pa mangaral si Jesus ay existido na, no? Ibig sabihin eh, litaw na. Ayan, no? fourteenth century to eleventh century. Sino may sabi niyan? Eh, mismo Biblia po, hindi naman ito Quran eh. Biblia po ito eh. Kaya sino mang pastor o mga ministro o pare na magsasabi na ang bansang Israel ay existed na, o meron tinatawag na Israel State, ay isang siraulong parit pastor yan, nanloloko yan. Ano po? O ito nga, pinakaluma akong Biblia, oh, three hundred plus years na to. Ha? O walang mababasa tayong Israel dyan. O, kita nyo? O, you see? O, dagdag kaalaman po ito sa ating mga kababayan na patuloy na nagtatanggol sa bansang Israel. No po, na nagsasabing isa silang bansa. Eh, kailan lang naging bansa nga yan? Dahil sa pag-aagaw sa mga lupain ng mga Palestino. No po? Talagang binuli nila ng todo ang mga Palestino sa loob ng mahigit na pitumpung taon hanggang sa halos makuha na nila ang buong lupain ng Palestino. At ngayon, ngayon lang umatake minsan ang mga Palestino dahil napuno na sila sa sobrang kabaitan nila. No po, can you imagine? No po, kinalinga nila, inaruga, pinakain ang mga Hudyo nang sila'y magsitakas. No po, dahil sila'y uubusin ni Hitler. Ano? Napadpad sila sa bansang Palestine at nagmagandang loob ang mga Palestino, mga kababayan. Pero ano ang sinukli ng bayan ng, ng, ng lahing ito? Inangkin ang lupain ng mga Palestino. Ha? Pinagpapatay ang mga Palestino. Pinalayas sa sariling lupain. Ginawang squatter ng mga lahing masasamang ito. Kayo na po ang humatol, mga kababayan. Dagdag kaalaman, ito po ang inyong Ustad, Ustad Ahmad Marcelo. Assalamualaikum. Magandang gabi po at magandang araw.